Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At sa ilang minuto nilang paglalakad, nakarating sila sa harapan ng club. At sa labas nakikita nila kung gaano kadaming tao ang nasa loob nito. Ang mga tao ay sobrang nagsasaya habang mga sumasayaw. At si Bert ay nagsalita at sinabi, Emperor Dado at Pinunong General Gotchi. Napakadaming tao ang nasa loob ng club. Tingin nyo ba talaga nasa loob ang may-ari ng club na ito na si Miss Violy? Sabi ni Bert, nang marinig ito nila Gotchi at Dado. Si Dado ay nagsalita at sinabi, kailangan natin malaman kung nasa loob nga ang may-ari ng club. Kailangan natin makapasok sa loob, sabi ni Dado. Nang marinig ito nila Gotchi at Bert, si Bert ay tumugon at sinabi, sa bagay nga Emperor Dado, madali naman tayong makakapasok sa loob ng club dahil sa ating suot-suot na magagarbo kasuotan. Hindi iisipin ng mga tagabantay sa labas ng club na tayo ay gagawa lang ng gulo sa ating pagpasok. Sabi ni Bert. Nang marinig ito ni Dado siya ay nagsalita at sinabi, tayo na, masyado na tayong nagtatagal. Nais ko nang tumungo din sa imperyo ng South Cloud upang mapasakin na ang pamumuno ng imperyo ni Queen Zilong. Sabi ni Dado. At ito ay naglakad papalapit sa club. At sila Bert at Gotchi ay sumunod sa likuran ni Dado. At sa pagdating ng tatlo sa harapan, agad-agad silang hinarang ng limang tagabantay na mga cultivator. Ang mga cultivator na ito ay nagtataglay din na hindi basta-bastang spiritual. At ang isang tagabantay ng club ay nagsalita at sinabi, Paumanhin sa inyo mga ginoo. Hindi na kami nagpapapasok sa loob ng club. Masyado ng madaming tao sa loob at wala na din kayong magagamit na table. Dahil lahat ay may mga nakapwesto na. Sabi ng isang tagabantay. Nang marinig ito nila Dado, Gotchi at Bert. Si Bert ay nagsalita at sinabi sa mahinang tono. Emperor Dado at Pinunong General Gotchi. Mukhang hindi tayo makakapasok sa loob ng club. Ang mga tagabantay ay masyadong mahigpit. Na kahit na tayo ay mukhang mayayaman na tao ngayon. Dahil sa ating postura, tayo ay hindi hinahayaan na makapasok. Sabi ni Bert sa mahinang tono. At si Gotchi ay biglang nagalit at sinabi sa mga tagabantay. Anong karapatan nyo para hindi kami papasukin? May sapat kaming mga salapi para mabayaran ang mga maiinom namin sa loob ng club. Sabi ni Gotchi sa malakas na tono. Nang marinig ito ng mga tagabantay, ang isa ay muling nagsalita at sinabi, Patawad mga ginoo, alam ko na kaya niyong bayaran ang mga maiinom niyo sa loob. Ngunit tulad ng sinabi ko, wala nang pwedeng maibigay na pwesto sa inyo dahil lahat ng table na mayroon sa loob ay may mga nakapwesto na. Kahit ang mga VIP namin mga kwarto ay lahat ay gamit. Sana ay maunawaan nyo, sabi ng isang tagabantay. Nang marinig ito ni Dado, medyo kumunot ang noo nito. At si Dado ay nagtaas din ng boses at sinabi, Wala kaming pake kung wala ng table kami magagamit sa loob. Mag-iinom lang kami sa loob habang nagsasayaw. Tulad ng ginagawa ng ibang mga tao na nasa loob ng club. Sila ay may table nga. Ngunit sila ay nakatayo habang sumasayaw sa gitna ng hallway ng club. Ganun na lang ang aming gagawin. Kaya kung ako sa inyo ay papasukin nyo na kami habang nagpapasensya pa ako sa inyong lima. Sabi ni Dado sa malakas na tono. At si Dado ay lumakad pasulong at ito ay pilit na papasok. Ngunit ang limang tagabantay ay mahigting na pinigilan si Dado na makapasok at dahan-dahan nilang tinutulak si Dado papalayo. Ang tensyon ay napapansin ng mga tao na nasa labas ng club. At isa na doon si Boyet. Ang mga tao ay nagbubulungan at sinabi, Tignan nyo, may tatlong kalalakihan ang pilit na gustong makapasok sa loob ng club. Ngunit ang mga tagabantay ng club sa labas ay mahigpit silang hinaharangan. Bulungan ng mga tao. At si Boyet ay napatingin sa tatlong kalalakihan na tinutukoy ng ibang mga tao. At si Boyet ay tumingin din sa nangyayaring tensyon. At samantala si Dado ay nagulat sa ginawa ng limang tagabantay na siya ay pinigilan at tinulak papalayo. At si Gotchi ay muling nagsalita sa malakas na tono. Mga lapastanganan, hindi nyo ba nakikilala ang nasa inyong harapan? Kung hindi nyo kami hahayaan na makapasok sa loob ng club, kayo ay mapaparusahan ng lubos. Sigaw ni Gotchi. Naririnig ito ng lahat ng tao nasa labas pati na din ni Boyet.
Hindi nakilala ni Boyet sila Dado at Gotchi sa mga oras na ito. Dahil sa kasuotan na suot-suot nila Dado at Boyet. Kaya si Boyet ay nagpatuloy na tinitignan ang nangyayaring tensyon kila Dado at sa limang tagabantay. At ang mga tao na nakatingin kila Dado, Gotchi at Bert at sa limang tagabantay ng club. Ang mga tao ay muling nagbulungan at sinabi, "Sino ba ang tatlong kalalakihan na iyan? Narinig niyo ba ang sinabi ng isang lalaki na mukhang isang tagabantay ng dalawang lalaki? Na kung hindi sila hahayaan makapasok, ang limang tagabantay ng club ay maaaring maparusahan. Hindi ba ang dalawang lalaki na may suot ng magagarbong kasuotan ay isa sa mga ka-business partner ng may-ari ng club?" Sabi ng mga tao habang nakatingin ang mga ito kila Dado, Gotchi at Bert. At ang limang tagabantay nang marinig ang sinabi ni Gotchi. Ang isa ay napakamot ng ulo at sinabi, "Tingin niyo ba matatakot kami sa mga pagbabanta mo? Madami na kaming naengkwentro na tulad niyo na nais magpumilit na makapasok sa loob ng club. Ngunit hindi talaga sa amin umobra. Kahit anong sabihin niyo mga ginoo, hindi na kayong maaaring makapasok dahil puno na ng tao ang loob ng club." Sabi ng isang tagabantay. At si Gotchi ay muling sumigaw at sinabi, "Kayong lima masyado talaga kayong lapastanganan. Kung hindi nyo kami papasukin talaga, gagamitan na lang namin kayo ng dahas." Sabi ni Gotchi at huhugutin na dapat nito ang kanyang espada. Ngunit si Bert ay mabilis na pinigilan si Gotchi at sinabi sa mahinang tono na tanging si Dado at Gotchi lang ang nakakarinig. Emperor Dado at Pinunong General Gotchi. Tignan nyo, pinagtitinginan na tayo ng mga tao. At Pinunong General Gotchi, kailangan mo maging mahinahon. Baka dahil sa gagawin mong paglabas ng inyong espada ito ay makapagbigay takot sa mga tao na nakatingin sa atin ngayon. At ito ay makagawa ng ingay at makapagbigay pansin sa mga kasundaluhan ng South Cloud na nagpapatrolya sa lugar. Kung mangyari ito, baka ang ninanais ni Emperor Dado na kunin ang pamumuno kay Empress Queen Zilong ay hindi matuloy. Kaya dapat niyong pakalmayan ang inyong mga sarili. Emperor Dado at Pinunong General Gotchi. Sabi ni Bert, nang marinig ito ni Gotchi at Dado. Si Gotchi ay dahan-dahan inalis ang kanyang kamay sa kanyang tagiliran. At siya ay napatingin sa mga tao na nakatingin sa kanila. At sa pagtingin ni Gotchi, nakita ito ni Boyet ang figure ni Gotchi. Habang si Boyet ay nasa likod ng ibang mga tao. Kaya hindi siya nakita ni Gotchi. At si Boyet ay napabulong sa kanyang isip at sinabi, "Parang nakikilala ko ang figure na iyon. Hindi ako pwedeng magkamali." Si Gotchi ang isa sa tatlong lalaki na nagpupumilit na pumasok sa loob ng club.
At bakit ganyan ang kanyang kasuotan? Ang kanyang suot ay parang isa sa mga tagabantay. Sino ang dalawang lalaki na kanyang pinagsisilbihan niya ngayon? Umaklas na din ba siya sa pangkat ng mga tulisan na tulad ng aking ginawa? Bulong ni Boyet sa kanyang sarili. At nang makita ni Gotchi ang mga tao na lubos na nakatingin sa kanila, ito ay napabulong at sinabi kay Dado, Emperor Dado, tama si Bert, napakadaming tao ang nasa ating likuran at lahat sila ay lubos na nakatingin sa atin ngayon. Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado, siya ay napatingin din sa mga tao na labis na hinahantay ang sunod na mangyayari habang ang mga tao ay labis ang pagtingin sa kanila. At sa ginawang pagtingin ni Dado sa mga tao, nakita ito ni Boyet at si Boyet ay napamura sa kanyang sarili at sinabi, Dim, ano, si Dado pala ang kasakasama ni Gotchi ngayon. Ano ang ginagawa nila sa lugar na ito? At anong binabalak nila Dado at Gotchi sa loob ng club? At sino ang isa nilang kasama na lalaki? At si Dado ngayon ay nakasuot ng magarbong kasuotan. At si Gotchi ay nakasuot ngayon ng kasuotan ng tagabantay. Mukhang may binabalak na masama na naman ang dalawa na ito. Ngunit sino ang isang lalaki na kasakasama nila? Hindi ko pa nakikita ang lalaki na kasama nila sa pangkat namin noon. Alam ko na, tingin ko nagpapanggap sila Dado na mayayaman na tao upang makapasok sila sa club na ito. At nagsuot pa talaga si Dado ng magarbong kasuotan. At alam ko na ito ay kanila na naman ninakaw sa isa sa mga store na mayroon sa main city ng South Cloud.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!